Ulitin ko, yung nakakulay pula, Rocky ng Nueva Ecija. Pinakaitim, Freddie ng Samar. 50K mga kaagri, pot money. Ito muna yung money game na taga Maynila at saka taga Nueva Ecija. Ito yung pambato ng Nueva Ecija. 50,000 to mga kaagri. Ito yung pambato ng Nueva Ecija. Asa na ba yung pambato ng Maynila? Asa yung pambato ng Maynila? Ay siya! Yung malaki boss. Congratulations. Boss, ano po pangalan nyo?
Si Freddy.
Freddie. Taga saan po si Freddie?
Samar.
Samar. Oh, pero sa Maynila kayo ngayon. Si Freddie from Samar. Ito na may pambato. Ano pangalan mo, boss? Si Rocky, mga kaagri ng Nueva Ecija. Rocky ng Nueva Ecija. At si Freddie ng Maynila, taga Samar, mga kaagri. Bakbaka na, mga kaagri, 50K, pot money. 50K. Ito, mga kaagri, ha.
Dalawang player, akit muna dito. Explain ko lang yung rules.
50K na yan, ha. 50K na yan, mga kaagri. 50K, mga kaagri. 50. Cruz Azucena. Shout out po. Mga kaagri, ha, ulitin ko, 50K pot money nito, mga kaagri, ha. 50K.
Pahawak muna at okay, ito.
Taga Maynila, Samar at taga Nueva Ecija.
Bawal tayo bumitaw sa peg. Then, sa angat ng elbow, tatawagan natin. Pero hindi ko sigurado lahat makikita natin ha. Napakabilis ng laban. Siguro kung maliit na angat lang, hindi ko na siguro tatawagan.
Camera, kung magkaroon ng problema,
Pero depende pa rin kung maliwanag naman ang intention.
Ah, sige, sige, sige.
Then ngayon, pag nag-split, kunyari nagkabitawan, meron tayong strap match. Then, rekta referee script tayo.
Mga kaagri.
So, ang rules natin ito. Open, close stop. Ang pinakamataas na magagawa mo dyan
Mga kaagri, ha, 50K to.
pakataas.
50K. Taga Samar at saka taga Nueva Ecija.
Ganyan lang kalabas. Then close grip.
Pinakaitim, taga Samar, mga kaagri, taga Nueva Ecija, nakapula.
Ganyan tayo. Bago natin i-go. Okay? Game. Shake hands. Best of 3 to ha, best of 3.
Best of 3, mga kaagri. Unahang makadalawa. Best of 3, race 2. Rocky versus Freddie ng Samar. Freddie ng Samar, Rocky ng Nueva Ecija, mga kaagri.
Mga kaagri, dito, ang sekreto dito, kailangan malakas yung ano mo lang, yung wrist mo lang.
Natin na, close thumb. Walang gagalaw. Walang gagalaw. Nakasupinate, straight lang. Kailangan nakaharap dito.
Hindi puro muscle dito sa forearm.
Kailangan yung isang kamay nakaharap doon, yung isang kamay nakaharap dito.
Kailangan malakas din yung wrist mo. Pag piniga mo kasi yon, bibitaw yung kalaban.
Dito. Walang gagalaw, walang gagalaw.
Kailangan malakas yung pampiga mo rito.
Walang gagalaw.
Yun ang sikreto sa arm wrestling.
Freeze ng konti. Close grip, wala pa. Wala pa. Freeze, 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 freeze. Konti pa. Ready, go!
Ay! Ah, nakabita. <laughs> Ang ganda ng laban mga kaagri. Muntik na yun ah. Ah, muntik na. Paano yun? Tabla? Ay, tatalian. Tatalian mga kaagri. Lalagyan ng tali! Ano? Nagsisigawan yung mga tao! Oh. Lalagyan ng tali mga kaagri. Wala pa yun, wala pa yun. Lalagyan ng tali. Tali, tali, tali.
Nailapat mo na idiin mo.
Ang ganda ng laban mga kaagri. Hindi niya naibaon eh. Hindi niya naibaon. Kaya naibalik ng bata mga kaagri ni Rocky. Ang ganda ng laban mga kaagri. Rocky versus Freddie. Rocky ng Nueva Ecija. Freddie ng Samar. Sino mananalo mga kaagri? Tinali na para hindi dumulas.
Rocky, huwag kang bobose.
Eh, yung magaling to mga kaagri. Sa kaliwa, sa kaliwa. Magaling yan. Ah.
Okay lang higpit. Okay lang higpit. Strap.
Gigil ha, Rocky ha, gigil.
Mga kaagri, ulitin ko. Yung nakakulay pula. Rocky ng Nueva Ecija. Pinakaitim. Freddie ng Samar. 50K mga kaagri. Pot money.
Nakasupinate, nakasupinate. Nakasupinate.
Ang laban.
Freeze.
Yan na! Kaya mo ba yan? Ang nanalo! Nueva Ecija! Nueva Ecija! Nueva Ecija! <laughs> Panalo Nueva Ecija mga kaagri. Kaliwa naman mga kaagri.
Rocky, huwag mo nang bigyan.
Rocky mga kaagri.
Dito!
Best of 2 yan mga kaagri. May pagkakataon pa. Para. Ang ganda ng laban mga kaagri. Rosemary Salvador, Team Nueva Ecija. Opo, Team Nueva Ecija yan mga kaagri.
Next position.
Ito naman, yung Samar, hindi. Money game lang, hindi. Kasi pang Nueva Ecija lang to, kaya hindi sila pwede sumali sa mismong game. Pang money game lang sila. Kasi yung arm wrestling na to, pang Nueva Ecija lang. Pero dumayo sila rito, 50K pot money mga kaagri. Taga Samar. Mga kaagri, next kaya ano. Susunod, mga, kasi best of 3 yan eh. Race 2. Isa pa. Yung Nueva Ecija, kailangan manalo pa siya ng isa bago siya manalo talaga.
Ko lang ah.
Close thumb. Gagalaw. Close grip. Wrist lang. Wrist. Okay, close mo yung grip mo. Wrist. Wrist lang. Wrist lang. Wrist lang.
Champion pala ng Caloocan, no?
Baba ka ng konti. Yan. Wrist.
Champion pala ng Caloocan tong kalaban ni Nueva Ecija, mga kaagri.
Nakasuplinate. Nakasuplinate. Nakasuplinate.
Kumbaga may wrestling sa Caloocan, sumali siya.
Okay, okay lang.
Okay lang, pagka Rocky, hindi ko komportable, bitawan.
Oo, champion pala si Freddie ng Samar. Taga Samar siya, kaya lang nag-champion sa Caloocan. Kaya dumayo siya rito, hindi kasi siya pwede sumali. Ang ginawa.
May video ka ba? Sinong naka-video?
Nakakabahan, tol!
Open.
Kaya, kaya, kaya!
Walang gagalaw. Close grip. Wrist lang, wrist. Wrist lang. Wrist, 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 wrist. Ready, go!
Yan na! Oh, Nueva Ecija! Rocky! Rocky! Panalo mga kaagri! Nueva Ecija! Rocky! Medyo. Teka lang, teka lang. Video natin. Video, ayan. Okay, game. Rocky! Yeah! Congratulations!
Easy 50K!
<laughs> Mas, bawi na lang susunod ah. Easy 50K, mga. <laughs> Ganun talaga sa laban. Kahit anong laban, may natatalo, may nananalo. Hindi naman laging panalo ka, mga kaagri. Pag nanalo, congratulations. Pag natalo, bawi na lang sa susunod. Practice more, mga kaagri. Ganun lang yon. Congratulations kay Rocky. Rocky ng Nueva Ecija.
Easy 50K!
Easy 50K. <laughs> Champion pala ng ano yung Caloocan. Champion ng Caloocan, mga kaagri. <laughs> Champion din. Ay, mga kaagri, Rocky.